Yo mga ka-MJ, good morning, good morning. Ayan. So, ito nga, nakabantay na naman tayo dahil ito na naman yung ating pagbabantayan, yung sementeryo. So, natapos nga rin yung eleksyon, no? Doon din kami nagbantay. Umabot din kami ng madaling araw. So, ngayon nga, yung kaganapan na naman dito sa sementeryo, kailangan nandito din kami. Kami po yung tinatawag na non-government organization. So, willing kaming mag-volunteer kung saan man yung ganitong mga activities. So, ayun nga mga ka-MJ, titingnan natin kung yung mga pwesto ng ating mga kasamahan, no? So, makikita natin. Ayan. So, ayan nga mga ka-MJ, oh. Nandito yung sementeryo. So, nandito yung ating mga CICG at saka guardians, no? Nandyan, naka-alert yan dahil sa mga taong dumadating na dumadalaw sa kanilang mga puntod. Yun nga, pati na rin traffic, kailangan natin i-assist yan. So medyo maaga pa kasi at maulan ngayon, masama yung panahon. So ayun yung ating mga kasama nandun sa kabila, naghahanda at maglalagbok din muna ako. Ayan. Kaway-kaway na. Kaway-kaway na. Dito sa atin. <laughs> Dito, dito. Ayan nga yung mga kasamahan natin. Oh. Kompleto ang lahat. Kasama ang ating mga kapulisan.
Oras alas 12:28.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight
Kaya nga eh. Ayo. Dito ang pasukan po.
Enormous instantaneous.
Ayan mga ka-MJ, so nakahuli tayo ng alak ngayong gabi. Gabi na, lumulusot pa yung alak. So nahuli ng aking kasama. Ayan, isang jug. Ayaw kasi magpapigil ang mga Pinoy. Gusto mag-inom. Alam mong bawal, sige pa rin. Sige pa rin.
Malamang meron.
Ayan. Sige, sige. Ayun lang mga ka-MJ, abangan natin yung sa susunod. Baka makahuli pa tayo ulit. Ayan, ayan na, nahuli ng alak.
May alak sila?
Oo, oh, isang drum.
Sino nakahuli?
Kami. Ayan mga ka-MJ, so huli talaga yung alak, mga naka-uniforme pa. Ito.
Ay, ayun na, mga halatang. Oh, baka naman makita yung unggoy dito. Kumakain ng saging. Oh yan, oh, picture. Wala, hindi ako nakapasama namin. Oh, yan,
Papakaway naman eh.
Oh yan, turo mo yan video.
<laughs> Pahinga na, pahinga na at malapit nang umuwi, no? So ayan na mga ka-MJ, dito na magtatapos ang aming Oplan Undas 2023. So nagpahinga na kami kasi sobrang pagod. Anong oras na? So ayan mga ka-MJ, shout out nga pala sa mga nasa sementeryo ngayon na nagbabantay at lalo na sa mga kapulisan natin at lalo na sa mga CCW na hanggang ngayon ay nagbabantay pa rin. See you next vlog mga ka-MJ.